Kakatuklas ko lang ng isang inabandonang lawa na puno ng mga axolotl. At ang layunin ko ay hulihin silang lahat at iligtas sila dahil hindi na sila magtatagal dito. Alam mo, nitong mga nakaraang taon, naging lugar ng pagpaparami ng mga axolotl ang lawa na ito. Pero kamakailan lang, hindi na nagawang alagaan ng mga may-ari ang mga ito. Kaya hiniling nila na iligtas ko ang mga ito. Pero hindi ito madali dahil hindi lang axolotl ang narito. Punong-puno rin ito ng kakaibang isda at hindi natin alam kung ano pa ang makikita dito. Ang alam ko lang ay makakahuli tayo ng maraming axolotl dahil posibleng may daan-daan dito sa loob. Dinala ko lahat ng lambat at bitag ko para mahuli ang isda. Simulan na natin magsalambat para makita ang mahuhuli. Ngayon, dahil humihinga ang mga axolotl dito, kailangan nating magbantay hindi lang sa mga matatanda, kundi pati na rin sa mga baby. Kaya dala ang ideyang yon, nagsimula kaming mag-explore. Hindi nagtagal, may nahuli agad ako. Grabe, sa tingin ko axolotl yon. Grabe, mga tol. Unang lambat pa lang namin dito, may axolotl na agad kaming nakuha. Hindi naman kami natagalan bago makahuli ng unang axolotl. Pero medyo maliit ito at karaniwan lang siya. May mga albino na axolotl din sa pond na ito, pero mas bihira at sa isang bahagi lang sila nakatira. Tingnan natin yon mamaya sa video. Sa ngayon, ilalagay muna natin ang axolotl sa timba at magpapatuloy. Kumuha ako ng isa pang lambat at nahuli uli ng isda. Siguro ito na ang pinakamaduming pond na napuntahan namin. Grabe, di ako makapaniwala. Pangalawang lambat pa lang, may nahuli na agad tayong maliit na angelfish. Ang astig, mga tol. Nakahuli na tayo ng axolotl at isda gamit ang dalawang lambat. Sino pa kaya ang makikita natin dito sa loob? Kumuha ako ulit ng sandok at habang tinitingnan ang lambat, may nakita ulit akong isda. Isda ba yon? Ano kaya yon? Tingnan mo, parang dolphin siya. Nakahuli na rin tayo ng ganito sa Imbornal dati. Tama, elephant nose fish nga ang tawag dito kasi parang ilong ng elepante ang itsura nila. Tingnan mo ang ilong niya. Yak, ang sagwa naman yan. Habang tumatagal, lalong nagiging kakaiba ang mga isda. Kaya tara, tuloy lang tayo. Uy, ano yon? May nakita akong lumitaw. Ibubuhos ko na lang. Tingnan natin. May nakuha ba tayo? Uy, ano yon? May dalawang isda dito. Isang axolotl at isa pang maliit na isda. Tingnan mo kung gaano siya kaliit. Ito na ang pinakamaliit na axolotl na nakita ko. Kita mo maliliit niyang paa at hasang. Astig talaga. Meron din tayong isa pang uri ng isda, di ko alam kung ano, pero kakaiba ang itsura niya. Nilagay namin silang dalawa sa timba at nagpatuloy kami sa pag-explore para makita kung ano pa ang mahahanap namin. Uy, tignan mo to. Grabe. Yan ay isang iridescent na pating. Albino pa, hindi lang basta ordinaryo. Astig, ang galing nun. Alam na natin na may freshwater na pating dito, kaya dapat tayong mag-ingat, baka may mas malalaki pa. Habang patuloy kaming nag-iikot, napansin ko kung gaano karaming isda ang nandito. Grabe, ang dami pala. Sa bawat bagong lambat, mas kakaibang isda ang nahuhuli ko. Yan na ang pinakamagandang isda na nakuha natin. Kaya siguradong ilalagay ko siya sa timba. May mga nahuhuli pa kaming isda na ngayon ko lang nakita. Grabe, arowana ba yon? Mukha siyang batang arowana pero sa tingin ko hindi.
Mga kaibigan, comment kayo kung alam ninyo anong isda ito. Astig siya kaya itatago natin. Maraming isda rito pero mahirap hulihin dahil marumi ang tubig. Sigurado akong may isda pa, kaya magpapatuloy ako para mailigtas sila. Mayroon pa bang natitira rito? Ay ano yon? Parang igat. Diyos ko. Diyos ko. Huwag, huwag, huwag. Mga tol, ano tong nahuli natin? Alien yata yon. Nakahuli tayo ng isdang alien. Diyos ko, ang liit ng mata niya. Isda talaga siya. Sige, ilagay na agad sa timba bago makatakas. May kakaibang isda dito, mga tol. Akala nyo yun na, pero mas kakaiba pa yung nahuli ko pagkatapos. Oh, ano yun? Ano ba yan? Yuck! Sandali. Helen, ito ay pipa na palaka. Sobrang bihira at ngayon lang natin nakuha. Dati nating binili ang mga ito. Pipa ang tawag sa mga palakang ito na mukhang alien. Tingnan mo, mukha siyang patay. Pero maniwala ka, buhay siya. Tignan mo, o gumagalaw siya. Yan ang pinakakakaibang palaka na nakita ko, mga pare. Alam nyo ba, kapag nagkakaanak sila, sa likod nila nilalagay ang itlog. Pag handa ng mapisa ang itlog, lumalabas ang mga anak mula sa katawan nila. Parang alien. Ang astig ng nakita natin. Ilalagay na siya sa timba. Hindi ko alam kung paano pa ito lalala. Grabe talaga yon. Sige, subukan nating lumalim pa. Sino kaya mahuhuli natin? Sige na, bigyan mo ako ng mas maganda. Ang baho nito. Ginagawa ko lang ito dahil may astig na isda at axolotl dito. Uy, may isa pang angelfish. Astig talaga. Kamukha niya yung una. May isa pa palang isda, dalawa pala dito. May asul siya. Ang ganda niya. May iba pa bang laman dito? Grabe, meron nga. Yan ay isang ghost knife fish. Hindi ako makapaniwala, mga pare. Tatlong isda agad ang nahuli natin sa isang lambat. Ilalagay natin sila sa timba at magpapatuloy. Kinuha ko ang isa pang lambat at napansin kong may kakaiba ng hinila ko ito. Ay grabe! Isa na namang axolotl, Helen. 15 minuto pa lang tayong nagsasala. Pangatlo na agad ang nahuli nating axolotl. At hindi pa doon natapos. Sa parehong lambat, napansin ko pa ang isa pang axolotl. Grabe, hindi ako makapaniwala may isa pa. Tingnan mo yan. Dalawang malaking axolotl ang nahuli natin sa lambat. Tingnan mo. Parang may berdeng mata. Ang astig nun. Pinakamaraming axolotl na nahuli natin dito, mga tol. Ang dami talaga sa lawa kaya tara, tuloy pa tayo at subukang makahuli ng mas marami. Kumuha ako ng ilan pang lambat at sa wakas, nakahuli ulit ako ng isda. May nakuha ba tayo? Grabe, grabe. Isa itong goldfish at ito na ang pinakamatabang nakita ko. Hindi talaga ako mahilig sa goldfish kasi karaniwan sila. Pero ngayon lang ako nakakita ng ganitong itsura ng isda. Hanggang ngayon, puro maliliit lang na isda ang nahuhuli ko. Pero malapit na itong magbago.
Sige na. Oh, parang may nakita ako. Ano yun? Grabe, may dalawang isda. May isa dito tapos may isa pa dito. Astig sila. Ito ay Raphael Catfish at Chinese High-fin Loach. Bihira kaming makahuli ng ganito. Ang galing nun. Dalawang isda pa. Ilagay sa timba at tuloy tayo. Tara, punta tayo sa kanto. Baka may makita pa tayo. Ay, grabe. Isa iyong maliit na albino bichir. Ang astig nun. Isa ang mga bichir sa mga paborito kong isda. Parang sinaunang isda ang itsura nila. May isa pa tayong nahuli. Ano yon? Hindi pa ako nakakakita ng ganun. Ayos, isa na namang misteryosong isda. Mag-comment sa baba kung alam ninyo yon. Marami na tayong nahuling astig na isda at axolotl sa lawa, pero mababaw pa lang ang na-explore natin. Habang lumalalim tayo, lalong lumalalim ang tubig, at pakiramdam ko, doon natin makikita ang mga halimaw. Kaya nagsala ako sa mas malalim, agad ko siyang nahuli. Hindi ako makapaniwala unang try pa lang. Tignan nyo. Grabe to. Diyos ko. Ripsaw ba yan? Ay, teka, hindi, ornate bichir pala yan. Mas astig pa yan kaysa sa ripsaw. Yan na ang pinaka-wild na isda naming nahuli. Dahil malaki siya, nilagay namin sa sarili niyang lalagyan. Ayos, may malaking isda na tayo ngayong gabi. Balik tayo at tingnan kung ano pa mahuhuli. Ngayong alam naming nasa malalim ang dambuhalang isda, nagpatuloy kami sa pag-explore. Grabe! Habang tinitingnan ko ang susunod na lambat, may nakita ulit akong malaking isda. Batang red-tailed hito. Ay grabe, ang cute niya. Isa na namang dambuhalang isda yan. Pero hindi pa siya ganap na malaki. Lalaki pa ng husto ang mga to. Ang ganda ng nahuli ko. Nilagay namin siya sa timba, tapos bigla akong inatake. Aray, ay grabe, may tumama sa akin. May biglang tumama sa binti ko dito. Malalaki talaga ang isda dito at may isa pang bumangga sa akin. Kailangan nating pumasok at hulihin yon para mailigtas lahat. Kaya kumuha ako ng isa pang lambat at nahuli ko ulit ang isa pang isda. Oh, parang may nakuha tayo. Ano yon? Makulay siya. Ang lakas ng siklid na yan. Ang ganda niya. Orange at puti pa. Ang astig. Lumalaki na talaga mga isda. Ilagay natin siya sa timba at magpatuloy. Kumuha ako ng isa pang lambat at may nahuli akong kakaiba. Meron ba? Grabe, isang axolotl. Pero hindi lang basta axolotl ito. Isa ito sa mga pinakabihira sa buong mundo. Sa tingin ko, melanistic na axolotl ito, mga tol. Itim siya. Alam na niyo naman ang albino, yung puting-puti, ang melanistic ay sobrang itim. Sa tingin ko, nakahuli tayo ng isa, bihirang-bihira ito. Ito na ang pinakamagandang axolotl na nahuli natin hanggang ngayon. Pero sino ang nakakaalam? Baka may mas malaki pa dyan sa loob. At tama nga ako, dahil nahuli ko ito sa susunod kong lambat. Diyos ko, grabe, hindi ako makapaniwala. Axolotl ba yan? Helen, yan na ang pinakamalaking nakita ko. Grabe, tingnan mo kung gaano kalaki. Di ko rin alam na ganun sila lumaki, mga pare. Halimaw na axolotl yan, kaya siguro ang daming baby dito. Wow, ngayon alam na natin na may mga halimaw na axolotl dito. Sige, tuloy lang tayo. Tara na. Grabe, ang kadiri naman nito. Tingnan mo to.
Grabe. Sandali. Diyos ko. Ano yon? Ay, arwana pala yon. Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Nakuha ko siya. Tingnan niyo to, mga pare. Nakakuha tayo ng arwana. Siguro ito na ang pinakaastig na isda na nahuli natin. Nilagay namin siya sa timba kasama ng iba pang malalaki at nagpatuloy kami. Tingnan pa natin kung ano pa ang mahuhuli natin. Sandali, ano yon? May isda dito. Grabe. Uy, puffer fish to. Hindi ako makapaniwala. Anong puffer yan? Ang laki. Mukhang Fajaka puffer fish. Nakahuli na tayo ng ganito dati pero ito mas malaki. Tingnan mo ang ngipin niya, ang talas. Ayaw mong makagat niyan. Ilagay na lang siya sa timba at tuloy tayo sa paghuli. Lumalim pa ako sa lawa at nahuli ko ang isang pamilya ng axolotl. May nakuha tayo? Grabe, nandito. Tingnan mo, may axolotl at baby pa. Mas maliit pa ito. Habang naghahanap ako, mas marami akong nakikitang baby. May dalawa pa rito. Nakahuli ako ng limang axolotl sa isang lambat. Wild, mga tol! Magkakaroon tayo ng axolotl army. Kumuha ako ng isa pang lambat at sa pagkakataong ito, may nahuli akong hindi ko inaasahan. Oh, parang may nakita ako. May kulay dilaw dito sa loob. Oh, tol, tol! Ano yon? Grabe, pagong yon. Grabe ang liit niya. Hindi pa ako nakakita ng ganitong kaliit na pagong. At albino pa. Ang astig nun. Wala rin akong masyadong alam sa mga pagong. Kaya kung alam niyo kung ano to, mag-comment lang kayo sa baba. Kahit ano pa man, ang astig niya. Kaya ilalagay namin siya sa timba at itatago namin siya. Ay, ang daming lumot. Ay, mabigat. May nakita ako. Ano yon? Ay, grabe. Isa iyong albino Oscar pero nakakalungkot, may patay na isa sa parehong lambat. Ipinapakita lang, mga pare, na kailangan nating hulihin ang mga isda dahil namamatay na sila rito. Alam naming namamatay ang mga isda, kaya tuloy ang paglalambat para mailigtas ang natitira. Grabe! Yan na ang pinakamalaking asul na ulang na nakita ko. Nanginginig ako, ang laki parang halimaw. Mas malaki pa ito sa kamay ko. Di ko alam may ganitong kalaking asul na ulang dito. Grabe, ang wild nito, mga tol. Sinasabi ko, ito na ang pinakamalaki kong nakita. Kaya pala malakas ang kurot niya. Leiko, bitiwan mo na. Bitiwan mo na. Aray. Pagkabitiw niya, nilagay namin siya sa timba at bumalik kami sa pangingisda. Marami naman akong nahuli. May tatlong isda dito. Tignan mo to. Wala akong ideya kung ano to. Mukhang hito, pero ngayon lang ako nakahuli ng ganito. Astig! May isa pa tayong ghost knife fish. Tignan mo, malaki ito. Nahuli natin siya at mukhang may isa pa sa loob. May bagong African cichlid. Ang ganda! Tatlo pang isda, ilagay na natin sa timba. Tuloy lang tayo sa pag-explore at tingnan natin kung ano pa ang makikita natin. Ngayon, wala tayong nahuling isda sa lambat na to, pero may nahuli tayong iba. Grabe. Grabe, may ahas dito. Makamandag ba yan? Hindi ko alam sa ahas, guys. Hindi talaga ako mahilig sa ahas. Natakot talaga ako sa kanila.
Maliit lang ang ahas na ito pero astig ang tiyan, kulay orange at pula. Sa tingin ko hindi siya makamandag kasi hindi tatsulok ang ulo niya. Kaya Diyos ko, Diyos ko, nasa kamay ko na siya. Nasa kamay ko na siya ngayon. Huwag mo akong kagatin. Pakawalan na lang natin siya sa gubat. Hindi ko alam anong ginagawa niya sa lawa. Kita tayo ulit, pare. Huwag ka nang bumalik. Matapos naming alisin ang ahas, bumalik kami sa lawa at nagpatuloy sa lambat. Diyos ko. Helen, tignan mo, may malaki at dambuhalang isda sa lambat. Vampire fish yan, Helen. Wow, ang laki rin nito. Sila ang may pinakamalalaking ngipin sa mundo. Tingnan mo. Aray, kinagat niya ako. Grabe, kakaibang isda ito. Ilalagay natin sa timba. Hindi ko inakalang mahuhuli ko ito. Isa sa paborito kong isda. Lumalaki sila at halatang malalaki ang ngipin. Pupunta pa tayo sa mas malalim na bahagi ng lawa. Ay grabe, ang dumi talaga nito. Habang lumalalim ako sa lawa, medyo nakakatakot na. May malaki dito. Helen, may malaki talaga. Sa totoo lang, tingin ko buwaya yon. Hindi na ako magbibiro. Tingin ko buwaya talaga yon. May malaki talaga sa ilalim. Gusto kong malaman kung ano yon. Sa tingin ko malaking pagong to, Helen. Kukuhanin ko na. Ah, hindi ko alam nasaan ulo nito. Nakuha ko na. Grabe, ano yan? Di ako makapaniwala. Tingnan nyo. Dambuhalang mata-mata na pagong yan, mga kaibigan. Di ko alam na mata-mata na pagong pala yon. Akala ko buwaya dahil parang buwaya ang shell niya. Akala ko may buwaya sa ilalim nung tumapak ako, pero dambuhalang mata-mata na pagong lang pala. Galing ang mga ito sa Amazon at talagang kakaiba. Meron na kami ng ilan sa bahay, pero tingin ko mas malaki talaga to. Astig nito. Nilagay namin siya sa sarili niyang lalagyan, tapos nagpatuloy pa kami sa pag-explore sa malalim na bahagi. May nakuha ba tayo? Grabe. Isa na namang axolotl. Malaki rin to. Tignan nyo, mga pare. Marami na tayong nahuling axolotl ngayon, pero paparating pa lang ang pinakamalalaki. Ang dami talaga dito kaya halos sa bawat lambat ko may nahuhuli akong axolotl. Heto pa, may isa pang axolotl at parang isang uri ng hito dito. Kamukha ito ng Wells na hito. Wala akong ideya, astig talaga. Axolotl hito, ilalagay ko sa timba. Sa ngayon, na-explore na natin ang mababaw na bahagi at ang gitna. At ang gagawin natin ay kukuha pa tayo ng ilang lambat dito at pupunta tayo sa pinakamalalim na bahagi ng lawa para tingnan kung ano pa ang mahuhuli natin doon. Sige, tara na. Oh, parang may nakuha tayo. Grabe, tingnan mo to. May malaki dito, Helen. Bihira lang tayong makahuli ng pink na Jack Dempsey. Karaniwan, ordinaryong Jack Dempsey lang nahuhuli natin. Hindi ganito. Ang laki nito. Ilagay na sila sa timba, tapos subukan pa uli manghuli dito sa gitna para maganda ang tapos. Sige na, bigyan mo kami ng maganda. Ano yon? Grabe, di ako makapaniwala. Ang ganda ng ending natin. May isa pa tayong pipa palaka. Astig, mga tol. Pangalawa na nahuli natin ngayong gabi. Masaya sana kung lalaki ito at babae yung isa. Tapos pwede silang magparami at makakita tayo ng kakaibang nilalang. Ay kadiri, mga tol. Isa na namang pipa palaka. Ilagay sa timba tapos punta na sa malalim na bahagi. Hindi ko yun inaabangan.
Tara na, mga tol, punta tayo sa pinakamalalim ng lawa. Grabe, sobrang kadiri nito. Tignan nyo to, nakakatakot talaga. Buti na lang may waders ako. Kukuha lang ako ng lambat dito, sana walang buwaya o ahas, at walang kakaiba. Sana sulit! Ang lalim ng pond, di ko makita sa lambat. Helen, may laman ba? Sabihin mo. Grabe. Ano? Ah, kita ko na. Nakikita ko na. Albino pleco. Tingnan nyo yan. Grabe ang astig, mga pare. Ang lalim ko na sa pond na to ngayon. Hindi ko makita sa lambat ang wild niya. Sige, ilagay na natin sa timba. Una, iscoop natin sa malalim na parte. Marami pa dyan. Sige, lalalim pa tayo. Grabe, ano yon? Meron doon. May gumagapang sa ibabaw ng tubig. Parang ahas yata yon o kung anuman. Sige, ayoko na, salamat. May nahuli ba tayo? Sa tingin ko, isa itong ghost knife. Sandali, nararamdaman ko. Nakikita ko na. Ang laki ng ghost knife fish na iyan. Sa palagay ko, ito na ang pinakamalaki kong nakita. Tingnan mo yan. Ang laki niya. Grabe. Sige, siguradong ilalagay natin siya sa timba. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung hanggang saan ang kaya ko. Nakakatakot talaga ang malalim na bahagi, lalo habang nililibot ko. May biglang tumama sa paa ko. Grabe. Sige, malaki yung isda na yon. Sinubukan kong hulihin kung ano man yon pero bigla akong inatake. Grabe. Ilabas niyo ako dito! Ilabas niyo ako dito! Hindi, hindi, hindi! Ilabas niyo ako dito! Grabe, grabe. Malaki yung isda na yon. Nakita mo ba yon? Sumpa ako, may sumalakay sa akin. Hindi na ako babalik doon. O mga pare, narating natin ang pinakamalalim na parte ng lawa at may mga kakaibang nakuha. Pero di namin nalibot lahat dahil may malaking bagay sa ilalim na nakakatakot. Buti na lang, dala namin lahat ng bitag ko sa isda at sana may mahuli pa sa ilalim. Maglalagay tayo sa mababaw, gitna at malalim na parte. Tara, lagyan na natin ng pain. Naglagay kami ng kaunting tilapia sa bawat bitag. Sa ganitong paraan, maaamoy ito ng kung anuman ang nasa ilalim at sana pumasok sila. Sige, heto ang unang bitag, pangalawa, at pangatlo. Hindi na ako babalik doon. Habang binababad ang mga bitag, iikot tayo sa tirahan ng mga albino axolotl. Sana mahuli natin lahat sila. At sa unang lambat ko may nahuli ako, pero hindi ito axolotl. Ano kaya yon? Grabe. Sa tingin ko, discus yon. Grabe, di ako makapaniwala. Wala pa tayong discus nun. Astig yun. Mukhang may iba pang axolotl dito bukod sa albino. May mga isda rin pala. Sino kaya ang nakakaalam ng nasa ilalim? Nagpatuloy ako sa paglalambat at may nakita ako. Grabe, Diyos ko. O, tara na. Nakakuha tayo ng albino axolotl. Malaki-laki rin ito, tingnan mo yan. Unang albino ngayong gabi. Ang astig ng mga to. At marami pa tayong makikita. Kakasimula pa lang natin. Balik tayo doon at tingnan kung may mahuhuli pa. Maya-maya, nakahuli ulit ako. Tara, may laman pa dito. Grabe, may nakita akong malaking axolotl dito. Tignan mo, Helen. Grabe, hindi ako makapaniwala.
Pinakamalaki yata nating nahuli yan ngayong gabi. Pero hindi magtatagal yan dahil maya-maya lang makahuhuli tayo ng axolotl na magmumukhang maliit lang tong isa na to. Yan na ang pangalawang albino axolotl ngayong gabi. Ang laki talaga nito. Ilalagay natin siya sa timba at magpapatuloy sa pag-explore. Tara, kumuha pa tayo ng lambat. Bigyan mo pa ako ng isa. Uy, tingnan mo. Isa na namang elephant nose, Helen. Pangalawang isda na yan na nahuli natin dito. Isa na namang elephant nose ang nahuli natin. Pangalawa na ito ngayong araw. Ilalagay natin ito sa timba. Sa tingin ko maglalagay pa tayo ng lambat dito. Hindi tulad ng malaking lawa, kaunti lang ang isda at axolotl dito. Matagal na kaming naglalambat dito, pero kaunti lang ang huli namin. Tuloy-tuloy lang kami hanggang sa bandang huli. May malaking huli rin kami. Sige na, bigyan mo ako ng maganda. Ay, seryoso ba ito? Nakikita mo ba kung gaano kalaki yung axolotl na yon? Grabe, nanginginig ako ngayon. Ito na ang pinakamalaki na nakita ko. At albino pa. Sobrang lupit nito, mga pare. Ito na ang pinakamalaking axolotl na nakita ko. Mga 14 na pulgada ang haba. Ang astig talaga. Magkakaroon tayo ng hukbong axolotl pagkatapos nito. Ayun, nakuha na natin siya. Ay, grabe. May isa pa. Tignan mo to. Dalawang albino axolotl sa lambat. Ang ganda ng ending. Isasama natin sila sa timba kasama ng iba. At pagkatapos, hahayaan lang natin ang bitag ng isda natin magdamag. Babalikan natin ito at sana may mahuli tayong kakaiba. Oh, ngayon, sobrang wild ng video na to. Naghintay kami ng oras at bumalik para tingnan ang mga bitag ng isda sa gabi. Sige, tara na. Hawak na natin ang lubid. Tingnan natin ang unang bitag ng isda at alamin kung ano ang mga nahuli natin. Tignan mo to. Ang daming isda sa bitag. Tara, tingnan natin mga nakuha natin. Ang bilis, parang yung goldfish na nahuli rin natin kanina. Halos puti lahat siya. Ang astig. Kailangan nating magmadali, Helen. Ang daming isda dito. Tingnan mo tong hawak ko. Grabe. Hindi ko na alam ang sasabihin ko. Meron tayong cichlids, meron tayong albino visors, meron tayong elephant nose. May iridescent sharks tayo. Sobrang dami sa fish trap ngayon. Ano pa kaya meron? May isa pa tayong hawak. Ano kaya yon? Meron tayong garami. Meron tayong maliit na puffer fish. Meron tayong cichlid, pero hindi ko masabi kung ano ito. Hindi ko pa kailanman nakita ang isdang ito sa buong buhay ko. Mag-comment kayo sa ibaba kung alam ninyo kung ano ito. Pero ilalagay muna natin sila sa timba. Ano pa meron tayo? May ilan pa tayong isda dito. Isang magandang African cichlid at isang kakaibang mukhang eel. Mas malaki ito, tingnan mo itsura ng isda, nakakatakot. Grabe, sa timba ka na. O mga pare, mukhang tapos na ang unang fish trap. Ang daming isda doon, tingnan nyo. Napuno agad ang timba sa isang trap, pero may dalawa pa tayong titignan.
Tara sa gitna at tignan kung ano ang nahuli roon. Sige, eto na. Nakuha na natin ang lubid para sa pangalawang trap. Ay grabe, malalim ito. Eto na, tara. Ay grabe, tignan nyo to. May malaking Oscar sa loob. Ang dami nating nahuli, mga tol. Tingnan natin ang laman. Pagkabunot ko, nakita ko agad ang malaking albino Oscar. Dahan-dahan lang, tol. Huwag kang tatalon. Ang ganda niya. Sa timba ng mga itatabi ka pupunta. May isa pa tayong ganito. Siguradong Texas cichlid yan ang tataba nila. Tingnan mo. May maliit tayong Raphael catfish at ghost knife fish. Marami tayong nahuling ghost knife fish ngayon. Oh, may isa pa tayong malaking catfish dito. Isa na namang ganito. Parang Wels catfish ang itsura nila pero di ako sigurado. Tingnan mo. May dalawang ghost knife fish pa. Ang galing. Pinakamaraming ghost knife fish na nahuli natin sa video na ito. Oh, may isa na namang axolotl. Medyo malaki ito. Astig siya. Oh, may nakita pa akong isang axolotl. Dalawa na sila mula sa trap na to. Ang galing. Sa tingin ko, ayos na yan. Ayos na yan para sa pangalawang trap, mga tol. Marami tayong nahuling isda. Isa na lang ang natira sa pinakadulong malalim na bahagi. Kinakabahan ako, hindi natin alam ang nandyan. Tingnan natin ang nakuha natin. Heto na. Hawak ko na ang lubid. Hindi ako lalapit sa malalim na dulo. Hihilahin ko na lang ito dito, mabigat at parang may laman. Tapos na ba tayo? Grabe. Ano yun? Ano ba yun? May dambuhalang isda sa loob. Ay, parang dalawa ang isda na nakikita ko. Sa totoo lang, pareho silang malalaki. Wala akong ideya kung ano tong isa. Ano ba yon? Mukha talaga siyang alien, mga tol. Sa tingin ko parang hito yan. Grabe, ang laki niya. Grabe, ang kakaiba ng itsura niya. Tingnan mo bibig niya. Meron ako nito. Para sa akin, Pacman catfish ito. Bihira ito at minsan lang namin nakita dati. Mas malaki pa ito kaysa sa binili ko. Ang astig talaga niyan. Nagbaon sila sa buhangin na mata at bibig lang ang kita, tapos hihintayin nilang may lumangoy sa ibabaw para mahuli ito. Ang astig talaga nun! Siguradong isasama natin siya sa timba. At may isa pang bagay dito. Uy, malaki-laking biser yan. Siguradong alam ko kung ano yan. Tignan mo yan. Ang laki ng bicher na yan, mga tol. Grabe, ang laki talaga. Para siyang halimaw. Ang astig nun. Ilagay natin siya sa timba. Sa palagay ko, yun na ang lahat para sa huling fish trap. Dalawang malalaking isda ang nahuli natin. Sa kabuuan, marami tayong nahuling isda sa tatlong fish trap at nung naglambat tayo kanina. Kaya ang gagawin natin ngayon ay dadalhin natin lahat ng isda, lahat ng axolotl, at lahat ng pagong pabalik sa bahay ko at ilalagay sila sa kanilang mga bagong tirahan. Kung gusto niyong bumalik ako para sa part 2 sa abandonadong lawa, mag-like at mag-comment lang sa ibaba. Ngayon, magkikita-kita tayo sa bahay ko.
Pag-uwi, inilagay namin ang lahat sa bago nilang tirahan, kabilang ang Pacman catfish sa fish room. Ang asul na crawfish at ang albino na pagong ay inilagay sa tangke ng crawfish. Lahat ng axolotl ay nagkaroon ng sarili nilang aquarium. Inilagay namin ang mata-mata na pagong at mga pipa na palaka sa pond ng mga pagong. At ang natitirang mga isda ay inilagay namin sa iba ko pang mga pond at tangke ng isda sa likod ng bahay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakipindot na lang ng like sa ibaba. Mag-subscribe sa ibaba. Kita-kits sa susunod. Paalam!